Hello! Welcome back again dito sa aking YouTube channel. Ako pala ang messman dito sa cargo vessel. Alam ko nanonood ka at bumalik ka at ikaw uli yung nanonood sa akin kasi gusto mo makapag-messman dito sa cargo barko. Ako pala ang si Jericho De Los Santos. Alam ko na na-inspire kita dito. So, yung topic ko pala guys, mahigpit ba talaga ang medical sa barko or sa mga manning agency na pag tinanggap ba tayo ay kamusta yung medical natin? Siyempre, di ba pag nag-medical tayo, marami talaga ang kailangan busisiin dyan. So, ano ba talaga yung kadalasan na pinaka mahirap na hindi nakakapasa sa medical? Kasi marami na rin sa akin nagtanong sa kanilang mata raw ay nahihirapan daw sila. Paano daw yung mata nila dahil malabo daw. Ano ba talaga yung pinaka mahirap na paano makapasa, paano ba talaga, bakit hindi siya nakakapasa sa mata niya, ano-ano ba yung mga symptoms na mahirap talaga na alam niyo na na makapasa, paano matanggapin agad ng barko nang papasukan natin yung ating medical. So yung medical kasi guys, ayun ang talaga yung pinaka last, last, last natin na pagsubok kung ano ba talaga yung resulta, kasi nga hindi tayo makakasampa kung ang medical natin ay may malaki yung pending. So para sa akin, share ko lang to, ano ba talaga yung pending ko. So ano ba talaga yung pending ko is kulang ako sa weight. So weight, tapos yung mga may ano lang, hindi naman talaga malala. Dahil nahirapan lang talaga ako sa ngipin, sa pagpustis, ay, sa paglinis, tapos sa pasta, yun lang. Sa pasta, tapos sa weight, tapos sa, yun lang naman. Doon ako nahirapan. Sa pasta, sa weight, sa bunot dati. So, kailangan mo talaga maklear iyan. So, para sa akin, nahirapan lang talaga ako sa weight. So, wala talaga akong choice na ma-pending ako ng isang buwan. So, na-pending ako ng isang buwan kasi nga kailangan ko magpa-weight dagdag ng 2 kilogram, 1 kilogram. So, kumain ako ng kumain ng kanin. Kumain ako ng gatas. Bumili pa nga ako ng gamot. Bumili pa nga ako ng milk. May milk talaga na Appeton, yung, basta yung Appeton na milk.
Nasa 2,000 siya. So, nag-weight gain ako, nadagdagan akong dalawa, ganun, 2 kilogram. So, yun, nakapasa naman talaga ako. Tuwing nagme-medical ako, yun talaga yung aking kulang. So, talagang iaano ko talaga kayo guys na kailangan magbibigay kayo sa kanila kung paano nyo maayos yung medical ninyo. Pwede naman magpalugit, pwede naman months talaga na gumaling ka. Pero kailangan talaga isabihin nyo talaga sa office nyo na nag-medical ka pa at hindi pa tapos kasi nga may pending ka pa na madali naman maayusin. So, depende na sa case mo. Kung sa mata talaga guys, no, kailangan talaga may mahigpit talaga na hindi sila tumatanggap pag sa mata. Pero mga mild lang, kunyari, nag-iiba na yung color, hindi mo na nakita yung letter kasi may letter kang babasahin. A, B, C, D, ganun. Pataas, pababa. So, mayroon naman talaga nakakasampa. Swerte lang talaga. Pero talaga, well, so 10, sa 10% na ganun, isa lang naman na nakakabaksak. Minsan nga wala pa eh. Kasi nga, naayos naman yung mata eh. Kapag pinapasuot ka naman talaga, nakikita mo naman. So, makikita mo naman talaga at maayos naman. So, hindi ka naman nalilito sa mga letters, letter kapag pinasuot ka na. Kasi nga, may nagtatanong sa akin na nagdo-double daw so yung kanyang mata. So, hindi daw siya nakasampa ng barko. Sa passenger daw siya sa cruise ship. So, sabi ko, may salamin naman niya na bibilhin ka doon sa clinic para at least makaalis ka at makasampa ka. So, ano-ano pa ba yung iba talaga na, basta yung sa salamin na, guys, kapag sa salamin talaga guys, may recommended yan yung nurse na sa medical. So, bibili ka lang doon sa kanila. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Yung iba talaga nahihirapan. So, hahanap ka lang talaga ng ibang clinic na mag-medical sa'yo. So, iba na yung company na dapat mag-medic na sa medical nila. Iba na yung name ng medical kasi nga ibang company. Sa dati mong company, so doon ka lang mahihirapan kasi nga mahigpit sila. So, kailangan talaga guys, tiyagaan mo lang talaga sa pag-a-apply. Kasi nga, sa medical din talaga na yung iba nawawala ng pag-asa. Tulad sa mga dugo, kukuhanan ka ng mga dugo, yun lang, dumi, ihi. So sa ihi, dumi, naaayos naman yan eh. Pero sa dumi talaga kapag may mga, alam niyo na yun, di ba, cancer, mahirap na talaga high blood, mayroon ka ng ano ba yun, blood sugar. So, medyo mahirap na talaga siya guys, no? Sa mga pandinig, yan, kaya pa naman talaga. Basta wag naman talaga yung buong-buo na hindi ka na nakakarinig. So, kaya pa naman talaga na ma-resolve. Pero yung mga sa sugar, yung mataas yung sugar mo, kung mayroon kang diabetic, so mahirap na talaga siya. Cancer yan. X-ray kung may mga tama. So, gagamutin nila yan. Pagbibigyan ka naman ng buwan na magamot yan. So, yun lang guys, no? Maraming maraming salamat sa panonood mo. Kung may nais kang katanungan, i-message mo ako, i-follow at subscribe mo ako dito. Yung sa description ko, ilagay ko dun yung aking FB page. Maraming maraming salamat at alam kong tumutok ka dito dahil gusto mo maging makasampa ng barko at gusto mo maging messman katulad ko o anumang position. Maraming maraming salamat sa iyo dahil nandito ka lagi. Thank you very much. Thank you.